So real talk, may mga kapitbahay na talagang mabait lang talaga at concern sa'yo. May mga kapitbahay na parang networking, sa online ka pinagchichismisan. May mga kapitbahay na mabait pagkaharap ka, pero pag nakatalikod ka, ikaw ang chismis, ikaw ang pinag-uusapan, ikaw ang topic. Hindi mo alam, naglalakad ka sa barangay nyo, pero ikaw na pala ang kumpulan ng kanilang chismisan. May mga kapitbahay naman na parang gwardiya, twenty-four hours, laging nakabantay sa buhay mo at sa bawat galaw mo, antayin ka na magkamali. May mga kapitbahay naman na akala mo nalamangan na sila. May mga kapitbahay naman na akala mo ay sila ang laging tama, sila ang laging perfect. Mga kapitbahay naman ang gustong-gusto nila na ikaw ang laging topic sa kwento nila, o di ba? At may mga kapitbahay na kung manira ay wagas. O di ba, pa-victim effect, kunwari sila yung kawawa sa istorya nila, hindi nila alam kabaliktaran. At may mga kapitbahay talaga no, na sadyang bitter sa buhay.